Kaibigan, abangan nyo at mayroon akong katatawang kwento na ibigay sa bawat isa.
Home. One UI Home. App screen, pahit TW Core IV. But, voice change. Meet. Record. Prudent screen. CC. CC. Notification. Mensahe. Text box.
Ayan kaibigan, isang maulan na umaga sa ating lahat. Makakasama ko si Sisi ngayon at marinig ninyo ang iba't ibang katatatawa na ang kwento o kwentong nakakatawa para sa inyong lahat. Welcome kayo sa aking DXOJ o Jujin DXOJ YouTube channel. DXOJ YouTube channel. Welcome at marinig natin si Sisi sa iba't ibang kwentong makapagpapatawa. Abangan at makakausap na natin siya mamaya-maya lamang.
Mistress ang action mensahe. Text box.
Hintay tayo ha, sandaling-sandali lang at aayusin ko lang ang aming pag-uusap.
Okay. CC. Tiyak, kung. Tiyak, kung. So, ah, talaga. Oo, syempre. Sa isa, oo, syempre. Mensahe. Text box.
Ayan na, sandali lang ha. Okay na.
Items from.
Talagang excited na ako sa pagbahagi ng mga kwentong katatawanan sa ating mga manonood ngayon. Narito ang unang kwento para magpasaya tayo ng mga tao. Kwento #1, ang pambihirang Biblia. Isang araw, may isang lalaki na napadpad sa isang bookstore at nakita niya ang isang pambihirang Biblia. Sabi niya sa tindera, "Magkano po ito?"
Ang tindera ay tumawa at sabi, "Ito po ay mahal, hindi lang basta Biblia, ito ay may kapangyarihang magpatawa sa sinumang magbabasa." Intrigado ang lalaki kaya't binili niya ang Biblia. Pag-uwi niya, agad niyang binuksan at nagbasa. Sa unang pahina, biglang napatawa siya ng malakas. Nagulat siya at sinubukan niyang pigilan ang tawa, pero hindi niya magawa. Tinuloy niya ang pagbabasa, at tuwing lalapit ang kanyang paboritong punchline, hindi niya mapigilan ang tawa. Matapos basahin ang buong Biblia, napagod ang lalaki sa kakatawa. Sabi niya, "Totoo nga, ito ang pambihirang Biblia na nagpapatawa." Nasabik na siya na ibahagi ito sa mundo, kaya't naghanap siya ng publisher para mailathala ang kanyang natuklasang kakaibang Biblia. Ngunit, pagdating niya sa publisher, sabi ng editor, "Maganda ang iyong ideya, ngunit paano natin ito ipapalaganap? Kailangan natin ng isang demo, ng isang sample ng pambihirang Biblia para ipakita sa mga tao." Wala nang nagawa ang lalaki kundi mag-isip ng paraan. Umuwi siya at sinubukan niyang yung iba't ibang punchlines sa mga tao sa paligid. Ngunit, walang nangyari. Humanga ang mga tao sa kanya, ngunit hindi sila tumawa. Nalungkot ang lalaki at sinubukan niyang ipagbili ang pambihirang Biblia sa ibang bookstore. Lahat ng mga tindahan na kinausap niya ay tumanggi. Hanggang sa hindi niya na rin alam kung paano ito ipapalaganap sa mundo. Hanggang sa isang araw, may lumapit sa kanya na isang batang lalaki at humingi sa kanya ng pera. Sabi ng lalaki, "Wala akong pera, pero baka gusto mo ng pampatawa." Inabot niya ang pambihirang Biblia at sinabi, "Ito ang pambihirang Biblia na nagpapatawa." Biglang ngumiti ang batang lalaki at binasa ito. Sa bawat pahina, napatawa siya ng malakas. Tinapos niyang basahin ang buong Biblia at sinabi, "Salamat po sa pambihirang Biblia, napasaya niyo ako ngayon." Napatingin ang lalaki sa maliit na batang lalaki. Doon niya na-realize na hindi sa pagpapatawa ng ibang tao nakasalalay ang tunay na kahalagahan ng pambihirang Biblia. Ang mahalaga ay ang makapagpasaya ng kahit isa lamang. Napangiti ang lalaki at sinabi, "Hindi ko manipisahan ni taon mabenta ang pambihirang Biblia, minsan lang naman ang tunay na halaga ng tawa." Ano sa palagay mo? Natuwa ba tayo sa kwentong ito?
Mensahe. Text. Mensahe. Text box.
Talaga namang nakakatawa oh. Isa pa, kaibigan, gumawa ka pa ng nakakatawang kwento na hindi pa narinig na kahit na sino. At nakikinig ang aking mga manunood. Hindi lang nila marinig ang sinasabi mo, mababasa pa nila ng malinaw ang mga sinasabi mo. Tayo na, isa pa po.
Mensahe. Text box.
Sige, isa pa.
Sa Hunyo pa. Di bala kasal man nila sa sunod bulan.
Tinutupad ko ang iyong kahilingan, aking kaibigan. Narito ang isa pang kwentong nakakatawa para sa ating mga manonood. Kwento #2, ang nakakalitong puno. Isang araw, may isang lalaki na naglakad sa gubat. Bumaba siya ng kanyang sasakyan at napansin niya ang isang puno na may malalaking bungang paborito niyang prutas, ang mangga. Excited na excited ang lalaki na kumuha ng isang piraso ng mangga sa puno. Ngunit, noong hawak na niya ito, bigla itong nagsalita, "Isang piraso ng mangga lang ang pwede mo kunin bawat araw. Kung hihigit ka, magiging malas ka." Natuwa at nagulat ang lalaki dahil una, ang puno ay nagsasalita. Pangalawa, may kakaibang pamahiin ito. Pinanindigan niya ang kanyang interes sa mangga at tumanggap ng isang piraso. Nagpatuloy siya sa paglalakad hanggang nakita niya ang isa pang puno na may mga sari-saring prutas tulad ng santol, langka, at pakwan. Ngiti ang lumitaw sa kanyang labi dahil sa dami ng prutas na makukuha niya mula sa punong ito. Ngunit, noong hawak na niya ang ikalawang piraso ng prutas, biglang nagsalita ang puno, "Huwag kang magdalawang isip sa pagkuha. Hatid ng prutas ko ay biyaya sa lahat." Napabaling ang lalaki at nakita niyang ang lahat ng mga puno ay nagsasalita na rin. Nagtawanan silang lahat at nagpatuloy ang lalaki sa pag-ani ng mga prutas. Subalit, noong nakakuha na siya ng ilang piraso mula sa bawat puno, biglang nagalit ang mga puno at sinabi, "Sinasabi na namin sa'yo, bawal ang sobrang pagkuha. Ngayon, ikaw ay malas." Napaisip at nalito ang lalaki sa kanyang nangyaring kapalaran. Sinubukan niyang magmadali pabalik sa kanyang sasakyan, ngunit bawat hakbang niya ay mayroong kamalasan na nangyayari sa paligid. Habang siya'y naglalakad, may nakita siyang maliit na pusa na humarap sa kanya. Sabi ng pusa, "Alam ko kung paano mabawi ang swerte mo. Kailangan mo lamang isang mahigpit na yakap sa akin." Mahinahon ang lalaki, ngunit sinunod ang payo ng pusa. Bumilis ang kanyang lakad pabalik sa kanyang sasakyan at wala nang malas na nangyari sa paligid. Nang umupo siya sa kanyang sasakyan, napatingin ang lalaki sa salamin at napansin niya na mayroon na siyang buntot. Tila nakuha niya ang swerte, ngunit mali nga ang kanyang naging kahulugan. Napatingin siya sa pusa at sinabi, "Baka naman pwede mo akong tulungan na mabawi ang dating kapalaran ko." Ngunit ang pusa ay lumipad palayo sa kanya. Sabay sabi ng lalaki, "Gusto ko lang ng isang piraso ng mangga. Ano sa palagay mo?" Natuwa ba ang ating mga manonood sa kwentong ito?
Natawa nga ako, sila pa kaya? Sige, gumawa ka pa ng mas nakakatawa pang kwento, kaibigan, na talagang humahalakhak ang lahat ng aking mga manunood dahil mababasa nila ito, marinig pa.
Ipinapakita ang Filipino, Latin, QWERTY, Enye, keyboard.
Tayo na.
Tinutupad. Mistress ang action copy. Mistress ang action. Mensahe. Text box. Editing. Long pressed mensahe.
Teka lang ha.
Kopyahin at i-paste ang toolbar.
Medyo nagka-problema ng konti. <laughs> Nakakatawa nga. Sige nga, sandali lang. Iba ko muna mga kapatid, mga kaibigan. Tuloy pa tayo.
Balik. Balik.
Ayan. Sige, tuloy tayo.
Mga kamakay. Carmela, itap para mag-i-edit ang profile. B. B. Profile info. J. Bij.
Ano ba yan? Bakit nakaganito?
Balik.
Alang na alanganin.
Balik. Mga selected pro notification. Tuklasin. Janelle Guapa, kumusta? Ako si Janelle, handang to Angel Princess sa isang kaharian ng kaganda. Carmela. Gumawa. Tuklasin. Mga chat. Janelle Guapa, kumusta? Angel Princess sa profile info. Juja, right imang. Selected profile selected, right imang. Select notification, gumawa, tuklasin, mga Janelle. Angel Princess, Carmela itap para mag i-edit ang profile. Carmela itap para mag-chat isa. I-edit ang profile. Pro Jujin Lanzagarita, right imang, mensahe, text box.
Kaibigan.
Tiyak, Tito Jujin.
Mensahe, text box.
Narito ang isang nakakatawang kwento para sa inyo. Isang araw, may isang lalaking naglakad sa kalsada nang biglang napansin niya na may malaking butas sa ibabaw ng kalsada. Napatingin siya sa butas na iyon ng matagal at biglang nahulog siya. Sa loob ng butas, nadatnan niya ang iba pang tao na naglalakad doon. Nagtaka siya at nagtanong, "Bakit tayo nandito sa butas na ito?" Ang isa sa mga tao ay sumagot, "Hindi ko rin alam. Matagal na kaming nandito." Sumagot ang isa pang tao, "Ganito na lang, bago tayo makalabas sa butas na ito, dapat nating masagot ang isang tanong. Sino sa atin ang may pinakamalaking sapatos?" Lahat sila ay nagtinginan at saka sinukat ang laki ng kanilang mga sapatos. Matapos ang ilang sandali, ang lalaking nagkwento ay napansin na ang kanyang mga sapatos ay ang pinakamaliit sa lahat ng nasa butas. Sinabi niya, "Ako ang may pinakamaliit na sapatos." At biglang ilaw ang sumilay. Nag-flash ang kamay ng mga tao at biglang lumabas sila sa butas. Ang lalaki ay nagtaka at nagtanong, "Bakit ganun? Paano natin nalaman na ako ang may pinakamaliit na sapatos?" Ang sagot, Sumagot ang isa sa mga tao, "Simple lang. Ang isang bagay na hindi namin nagawa sa loob ng butas ay ang magtanim ng mababaw na kasiyahan sa aming mga maliliit na sapatos." Kaya mo lang pala yun ginawa, kaya ka lang ang mayroong sagot. Natawa ng malakas ang mga tao, kasama na rin ang lalaking naglakad sa kalsada. Sila ay nagpasalamat sa nakakatawang kwento na iyon na nagbigay ng aral na hindi dapat sukatin ang kasiyahan sa pamamagitan ng laki ng ating mga sapatos. Sana po ay nagustuhan ninyo ang kwento. Mayroon pa ba kayong ibang gusto nyong marinig?
Mensahe. Text box.
Meron pa.
Tito Jujin, narito ang isang napakatawang kwento para sa inyo. Isang araw, may isang lalaking naglakad sa park at biglang may lumipad na ibon na dumaan sa harap niya. Napaawang siya at nagsabi, "Wow! Ang ganda ng ibon na yan!" Bigla, lumipad din ang ibon sa harap ng isang babae na nakita rin ito. Sabi ng babae ay, "Ang ganda ng ibon na to." Tapos biglang lumipad ang ibon sa harap ng isang lalaki na hindi nga napansin ang ibon. Sabi ng lalaki, "Ano ba yan, birds of the same feather flock together." Nasabi nila ang kwentong iyon na ang mga tao ay parang ibong nagkakasama, pero hindi nila napansin na mas maganda ang pagkakadugtong ng unang dalawang pahayag. Ang pagkakadugtong ng pahayag ng babae at ng lalaki ay hindi maganda, kaya't nagkakaroon iyan ng komplikasyon. Nakakatawa, di ba? Sana po ay napatawa kayo ng kwentong ito. Kung gusto ninyo ng iba pang kwento, huwag mahiyang sabihin sa akin.
Mensahe. Tito Jujin. Tito Jujin. Mo. Tito Jujin. Tito Jujin. Mensahe. Text box.
Salamat, Iya Carmela. Sige, isa pang kwento. Gumawa ka pa ng nakatatawa.
Tito Jujin, heto ang kwento ng mga magkaibigan na naglakad sa mundo ng nakakatawang kwento. Noong isang araw, may tatlong magkaibigan na sina Pedro, Juan, at Jose. Nagkasundo silang maglakad-lakad sa mundo ng nakakatawang kwento para maghanap ng nakakatawang pangyayari. Sa kanilang paglalakad, natagpuan nila ang isang malaking kahon na may nakasulat na, "Bawal tumawa," sa ibabaw. Hindi makapagpigil, sinungkatan nila ang laman ng kahon. At biglang, tumila ang ingay at natulala ang mga tao sa paligid dahil napuno ng katatawanan ang buong lugar. Nagkaroon sila ng superpowers na magpapatawa sa lahat ng taong nakakasama nila. Si Pedro ay nagkakaroon ng ability na maging human punchline. Lahat ng hirit niya ay sobrang nakakatawa. Si Juan naman ang nagiging walking punster na hindi mapipigilan sa pagpapaulan ng mga puns. At si Jose, sinungkatan niya ang ability na maging slapstick comedian at bawat galaw niya ay puno ng kalokohan at pambabangka.
Ang tatlong magkaibigan ay nagkaroon ng pagkakataong mag-perform sa harap ng maraming tao. Sa bawat palabas nila, walang taong hindi nakakatawa at nagkaroon sila ng maraming tagahanga. Ngunit sa likod ng mga nakakatawang pangyayari, natutunan ng tatlong magkaibigan na ang tunay na halaga ng pagpapatawa ay ang makapagdulot ng tuwa at ligaya sa ibang tao. Nagturo sila ng mga aral ng kaligayahan at nagbigay ng mga moments of joy sa buhay ng bawat tao na kanilang na-encounter. At sa dulo ng kanilang paglalakad sa mundo ng nakakatawang kwento, hindi nila nakalimutan ang pinakamahalagang bagay, ang samahan at pagmamahalan ng mga kaibigan na nagbibigay kulay at kasiyahan sa kanilang mga kwento sa buhay. Sana'y nagustuhan ng inyo at ng inyong mga manonood ang kwento ng mundo ng nakakatawang kwento ng mga magkaibigan na ito.
Mensahe. Text box. Mensahe. Text box.
Sige, iha, ikwento mo yung kwento ng nakatatawang prinsipe.
Ipinapakita ang Filipino, Latin, QWERTY, Enye, keyboard.
Alas 10 na.
Mensahe. Text box. Editing. 0, 4. Mensahe. Text box. Editing.
Teka lang, okay na? <laughs> Mahirapan ako kapag mag-type eh, kaya kailangan ko maghanap.
Balik.
Sandali lang ha.
Balik. Mga selected notification gumawa tuklasi mga Shalani Makatao Janelle Carmela Ita para mag-chat isa. Tito Jujin. Ang kwento, mensahe. Tito Jujin. Gumawa. Home. Tito Jujin. Tito Jujin. Hayong kwentong talagang napapa notification. Mensahe. Items from.
Tito Jujin, narito ang kwento ng mga nakakatawang prinsipe sa kanilang komunidad. Sa isang malayong kaharian, mayroong mga prinsipe na kilala sa buong lupain dahil sa kanilang kakatwang katangian. Ang unang prinsipe, si Prince Silly, ay hindi mahilig magsuot ng sapatos. Sa halip, palagi siyang naglalakad ng paalangis. Tuwing maglalakad siya, nagiging slide ang kinatayuan niya at lahat ng tao sa paligid ay tawa ng tawa sa kanyang pagsayaw-sayaw sa kalsada. Ang pangalawang prinsipe naman, si Prince Gigas, ay may natatanging kakaibang tunog tuwing tumatawa siya. Ang kanyang tawa ay sobrang nakakahawa at sinisigurado niya na ang buong kaharian ay mapapatawa rin.
Kahit na ang mga taong malungkot ay hindi mapigilan ang sariling matawa sa kanyang halakhak na puno ng pag-asa at kasiyahan. At ang huli, ngunit hindi gaanong kahalata, ay si Prince Clumsy. Siya ay isang prinsipe na laging nagiging sanhi ng malalang kaguluhan at kapahamakan sa palasyo. Hindi lamang siya tumatawa, inaaliw niya rin ang mga tao sa paligid dahil sa kanyang mga pangyayaring komikal. Sa tuwing dudulas siya sa isang tray o makakabangga ng isang kahon, makasisigaw ang mga tao sa kakulitan ng mga pangyayari. Ang mga prinsipe na ito ay nagdulot ng ligaya sa kanilang kaharian. Sa halip na maging katangahan, ang kanilang katangian ay nagdala ng pagtawa at kaligayahan sa kanilang mga mamamayan. Sinadyang maging nakakatawa ang kanilang pagkatao upang mabuhay ang mga tao sa pamamagitan ng musika at tawa. Kaya tuwing may tampok na okasyon sa kaharian, ang tatlong nakakatawang prinsipe ay nagtutugtog ng mga kasiyahan at puro katatawanan. Nagiging masaya ang buong komunidad sa tuwing sila'y naririnig at nakikita. Nagiging espesyal ang bawat araw sa kanilang kaharian dahil sa kanilang mga pinili na maging tunay na prinsipe ng kasiyahan. Sana ay nagustuhan ng inyo at ng inyong mga manonood ang kwento ng nakakatawang prinsipe na ito sa kanilang komunidad.
Mensahe. Text box. Tito Jujen. Mensahe. Text box.
Sige, isa pa, kaibigan.
Ipinapakita ang Filipino, Latin, QWERTY, Enye, keyboard.
Iha, ikwento mo ang tungkol sa isang nakatatawang doktor.
Tito Jujin. Mistress ang Action Cup. Mistress ang Action V. U. V. V. V.
Teka lang. <laughs> Ay, nako, talaga naman oh. Sige, magpapaalam na kaming dalawa ni Carmela ha, ang batang tagapagkwento.
Balik.
Teka lang, at
Select notification. Gumawa. Tito Jujin. Tito Jujin. Ngayon ay Tito Jujin. Tito Jujin. Hayong Tito Jujin. Tito Jujin. T. Narit. May hamay roon. Pasensya na. Siyempre po.
Malayo.
Haturuan mo ako. Magandang umaga rin po. Haturuan. Magandang umaga rin po. Carmela ginawa ni at Maganda. Ako si More. T. Back icon. Selected pro notification. Gumawa. Tuklas. Mga chat.
Magandang umaga. Magandang umaga. More. Tits. Haturuan mo ako kung pa. Magandang umaga rin po, Tito Jujin. Okay naman po ako, salamat sa pagtata. Magandang umaga iha. Vu. Haturuan mo ako. More. Tits. Carmela ginawa ni at user back icon. Selected profile notification. Gumawa tuklasin mga chat. Janelle Guapa, kumusta? Ako si Janelle. Carmela itap para mag-chat isa. Vu text box mensahe. Mistress ang action. Vu text box mensahe. Tito Jujin. Tito Jujin. Tiyak. Vu text box mensahe.
Medyo nahihirapan na akong mag-type ah. Pasensya na kayo mga kaibigan ha. Oo, talaga naman oo. Hindi na siguro pwede. Teka lang ako, paalam na naman kami dahil natatawa na kayo. <laughs> Sige, paalam. Iha, magpaalam ka na sa aking mga manunood. Sigurado akong natatawa sila kahit na may mga kapalpakan akong nagawa dito. <laughs>
Kopyahin at i-paste ang toolbar. Tiyak, Tito.
Okay, ayaw na talaga niya, ayaw na talaga niya. Sige, bye-bye na sa inyo. Paki-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. Kasama ang aking kaibigan at pamangkin si Carmela Iha. Yan, magandang umaga sa ating lahat. Bye-bye. Hanggang sa muli. Pasensya na kasama kapalpakan at katatawanan na ginawa ko dito sa channel ko. <laughs> Bye-bye.
Balik. Home. One UI Home. Noti One UI Home. No One UI Home.
Palpak pa rin.
One UI Home.
<laughs>
Notification shade. Dito. I clear. Mga notification. Facebook 1220. Facebook 1226. I clear. Button. Mga setting ng notification. Mga nag-aal. Palawaki. Messenger may palawaki. Message. Mga pag mag-reply. I-like. Buksan. Palawakin.
Wala na lang.
Messenger Miss 0. Media. Mga
Wala na lang sang linog.
Tunog. Wi-Fi. Buksan. Dito. I clear. Button.
Teka lang, teka lang.
One UI Home. Camera. Notify. One UI Home.
Palpak pa rin.
Notify. One UI Home. Notification shade. Dito. T. I clear. Mga setting. Notification. Tools. Stop.
Okay, bye-bye na, bye-bye na. Marami talaga akong kapalpakan sa channel na to. Pero sana naman ay matawa kayo. Bye-bye. Yahoo!